Opo. Yun naman po talaga yung gusto nating lahat na lahat, ah, pareho po sila nandiyan and, ah, wala naman po akong doubt na magsasama sila today for my birthday kasi alam naman po nila how important that is for me. And siyempre gusto din na naman po nila na nandito sila.
First time ba nangyari, Bo, na magsama sila for your birthday?
Sa career mo anong
First time lang?
Um So f opo, pero kapag may ano naman po ako event, ah, katulad nung launch namin sa, ah, Star Center, pareho naman po sila nag-attend dun.
Pero consistent naman yung yung relationship niyo, yung bonding niyo ng dad mo?
Yes po, um, tuwing basta kung kailan may time po ako ta's may time din po siya, nagkikita naman po kami.
Mm.
Kanino ka mas close sa kanila? Yung nagsasabi ka ng mga girl secret?
Um Kay papa po.
Oh,
Yes po,
Oh, daddy's
daddy's girl.
opo.
Daddy's girl.
Never niya akong jina-judge or anything and he just tries his best to, uh, be helpful and give me advice and be there for me kapag kailangan ko po siya.
Bo, anong birthday wish mo?
Ang birthday wish ko lang po is masaya po lahat ng tao na minamahal ko and sana tumangkad pa ako.
Curious lang ako, bakit mas
<chuckles>